Mom! Mom, I need your help.
Libby, pwede bang hindi ngayon? Madami akong inasikaso.
Mas importante pa ba yan? Mas importante pa ba yan kaysa sa nalaman ni Princess tungkol sa fake kidnapping scheme natin?
Ha? Paano nangyari yun?
That jerk Justin set me up! Wala akong choice but to confess at narinig yun na ng Princess at Xavier. For sure magsasalita yung mga yun.
Sabihin mo sa akin, may ebidensya ba sila? Kung wala, it will be his word against yours.
Hindi ko alam. Mommy, I'm scared. Paano kung kumalat yun? Paano kung may nakuha talaga silang evidence?
Then haharapin natin. Sabihin natin, prank lang yun talaga. Na ginawa mo yun dahil sa inggit at galit mo kay Princess, kaya mo naisip yun.
Mommy, matitiim ako dun.
Basta kahit anong mangyari, hindi mo ako pwedeng idamay. Ha? Malalagpasan mo to, Libby. Sigurado ako hindi ka pababayaan ng lola mo at ng daddy mo at ako din. Gagamitin ko lahat ng power ko, money, at kahit lahat ng connection ko para protektahan ka. Anak kita, hindi kita pababayaan. Pero, makinig ka sa akin. Hindi ako pwede masira sa lola mo at sa daddy mo. Naiintindihan mo ba yon? Naiintindihan mo?
Yes, Mommy.
Kaya natin to.
Attorney, hindi naman kaya fake tong video na to or pinilit nila si Libby na magsabi ng hindi totoo. Look at her reaction.
Hindi ko makontak si Libby. Yung phone niya nakapatay, lowbat. Hindi ko alam nasan yung anak natin.
Attorney, can we take this down?
Ma'am, nandito na po si Libby.
Opo. Totoo ba to, ha?
Sabihin mo yung totoo!
Walang naganap na kidnapping!
Totoo bang pineke mo yung kidnap mo? Sabihin mo sa akin yung totoo!
It was just a prank gone wrong. I'm sorry, Mommy.
Posibleng nagawa mo.
Ano?
I'm sorry. I'm sorry.
How dare you!
Charlene!
How dare you!
Charlene, tama na!
Huwag makialam! Tama na na nakikialam ka sa aming mag-asawa, pero sa anak ko, ako lang ang may karapatan!
Charlene! Charlene!
Makikialam ako dahil Sinasaktan niya ang apo ko!
Enough! Enough!
Bitawan mo ako!
Libby, anong pumasok sa utak mo at nagawa mo to?
It was just a prank at first. Hindi ko naman alam na aabot sa ganito eh.
Anong hindi mo alam na aabot sa ganito? Eh, lumaki na nga eh! Nagpakulong ka ng inosenteng tao. Si Princess pati yung kaibigan niya.
Yung tao sa CCTV, ha? Yung nagturo kay Princess, kasabwat mo ba yon? May kasabwat ba siyang iba? Or may kasabwat kang ibang na hindi namin alam? Sabihin mo yung totoo!
Hindi ako pwedeng masira sa lola mo at sa daddy mo. Naiintindihan mo ba yon?
Wala akong kasabwat, Mami. Basta ang alam ko lang, ginawa ko yun just for fun. Pero nakakita ako ng opportunity para makaganti kay Princess. Pero di niya naman ako masisisi. She's getting on my nerves. I hate her. Kaya naisip ko, na kapag tinuro ko siya sa kidnapping na nangyari, mawawala na siya sa buhay ko, sa buhay natin.
At sa tingin mo, tama yung ginawa mo? Libby, alam kong pilit mo sinisira ang buhay ni Princess. Ang daming tao nasasaktan para sa kanya. Diyos ko, hindi ko na alam. Ano ang gagawin natin? Pwede kang makulong sa ginawa mo. Alam mo ba yun?
No, hindi pwede. Ano na lang sasabihin ng friends ko kapag nangyari yun? Hindi ko pwede makulong.
Hindi sana naisip mo yan bago mo ginawa yung katangahan mo.
You can blame me for what I did, Ma! Dahil hindi matanggal yung inggit na nararamdaman ko, lalo na kapag nakikita kong inaagaw niya yung mga taong mahalaga sa akin. First, it was Xavier, then you! You, Ma! You! <laughs> Hindi niyo alam kung gaano kasakit sa akin nung nakikita ko mas nagiging close kayo ni Princess. At ngayon, yung kapakanan niya ba yung iniisip mo? Paano naman ako, Ma? I know I made a mistake. Pero ayokong makulong. Papayag ka ba na dalhin niya ako sa kulungan? Magaya ako sa'yo.
No, Apo, hindi ka makukulong, Apo. Hindi, hindi ka makukulong.
Libby, hindi tayo pareho. Inosente ako. Kaya huwag mo ibalik sa akin yung sisi mo kung may nagawa kang mali. Hindi ko na alam anong gagawin ko sa'yo. Pareho-pareho lang kayo ng tatay mo. Manloloko!
It's okay, it's okay. Hindi ka makukulong. I'll make sure.